So yan mga ka-wonder, magandang araw po sa ating lahat. For today's video mga ka-wonder, nanggaling pa kami sa palengke kasama ang team namin mga ka-wonder. At ito yung nabili natin mga ka-wonder, pang ulam natin. Ayan oh. Hugasan muna natin yan mga ka-wonder. Isda. Yan. At ito pa mga ka-wonder. Meron pa dito oh. Ayan mga ka-wonder. Tapos may pusit din tayo. Lilinisin natin yan mga ka-wonder. At ayan. Oh. At saka itlog mga ka-wonder. Ayan oh. Shout out sa anak ko. Siya yung nag... Punasan mo muna dyan, day, bago mo ilagay. At bumili din tayo ng kakanin mga ka-wonder. At Dutch Mill. Ayan. Mga gagaw mga gagamitin natin dito sa bahay. Mm. <laughs>
Malakas ang init. Napagod.
Napagod mga ka-wonder. Mainit kasi. Ayan. Mga pang ano natin mga ka-wonder. Sibuyas. Tsaka ayan. Luya, luya. At saka bawang mga ka-wonder. At kamatis din. Oh. Ayan mga ka-wonder. Sitaw. Kasi di ba kuya nagtanim kayo doon sa baba para hindi na tayo makabili ng sitaw.
O sa sunod pag malakas ng ano ulan, meron doon marami.
Oo.
Unlimited na tayo sa ano gulay.
Sa, sa sitaw, sa gulay mga ka-wonder. Nagtanim sa baba. Ayan. Repolyo natin mga ka-wonder. Oh. So ayan mga ka-wonder. <clears throat> Maglinis tayo. Linisin natin to mga ka-wonder para ma lagyan na natin tong ating ayan o, wala na kami tubig na lang mga ka-wonder. Punasan muna natin. Punasan muna muna day. Bago ilagay. So yun mga ka-wonder, ito lang yung kaganapan dito sa aming bahay. Bahay mga ka-wonder. Maglinis na tayo. See you next vlog mga ka-wonder. Thank you sa iyong panonood. Bye-bye.